May tumutulo to sa ano. Pagka siguro tumatakbo eh, sinisilip ko din eh oh.
Minatulo.
Hindi napatakbo eh. Ayun o, tiyan, hindi pa sa
Oo. Ayan, puro tagas na yung kanyang ano,
Ha?
kanyang injection pump yan. Ha.
Tulo.
Kaya sa mga gilid-gilid ho yan,
Ah.
Ayan, nasa mga gilid-gilid yan. Yung, may laman pa pala yan.
Wala yan?
Oo, maghatid. Ang liit-liit, ang daming pyesa. <laughs> Ang daming nagkalat, oh. Yung napakarami niya, no.
Kala niya eh.
Oh, yan, oh. Napakarami, oh.
Kala hindi magkakasya doon ano.
Oo, oh, napakarami, oh. Liit-liit na <laughs> injection pump, oh. Napakaraming, ano, pyesa, oh. Yan. Kaya mahirap. Ayan.
Kung bakit doon, parang pumapatak siguro pagka lumakas ang krudo eh.
Ah, tumatagas.
Oo, yung sa habang tumatakbo siguro.
Oh. Yan guys, may gagawin tayo ito. Medyo tumutulo daw krudo dito. Kanyang sakyan. Yan, check upin natin ating calibration.
Mo yung dati hindi pa wala na pala kayo doon. Tagal. Parang may tumutulo to sa ano. Pagka siguro tumatakbo eh, sinisilip ko din eh oh.
Minatulo.
Hindi napatakbo eh. Ayun o, tiyan, hindi pa sa
Oo. Ayun, minatulo daw. Tagas daw. Check ng ating calibration, si Alan. Kung saan may natagas.
Papatay ko na, oh, mamaya pa. Bago makita tulo.
Yo. Yan, chinecheck pa ng ating ano.
Ha? Paano naman ang labor? Oo.
Pakanto lahat na.
Oo. Yan, ipapalit ko yung injection pump nito.
Oo.
Tingnan ko saan nanggagaling.
Hindi na ako papay ko.
Guys, kinakalas na. Yan guys, kinakalas natin yung injection pump nito ha. 4D56 to guys ha. Kasi nakita ng ating calibration na yung kanyang injection pump may tagas. Titingnan kung anong dapat gawin guys ha. Kung anong dapat palitan guys. Yan, okay, tatanggalin na natin guys.
Oh, ayos na? Ha?
Ano? Yan ang service.
Tiga sa may-ari nito?
Taga Cabuyao. Doon sa subdivision ng ano, Miralsa.
Ayan, oh. Ayan, puro tagas na yung kanyang ano,
Ha?
kanyang injection pump yan, ha, guys. Yan ang injection pump niya, guys. Yan. Doon pala nagmumula sa injection pump yung kanyang mga tagas.
Sasakay din.
Yan. Papalitan niya ng mga repair kit dan.
Oo.
Mga o-ring, copper washer. Yan,
Saan nagkagaling ang tulo?
Kaya sa mga gilid-gilid mo yan,
Ah.
ayan, sa mga gilid-gilid yan.
ito, mga
May mga ano din, mag-gasket din ba yan? Papalitan na rin ng gasket, silicone lang.
hindi, hindi bagay sila ito.
Ayan ang pwede dyan.
Hindi yung mga gasket nga lang.
Repair kit. Ah, meron na lang.
Porque ito, set ko yan.
Set yun ng repair kit.
So,
Oh, set pala ng repair kit ang mapalitan dito. Yan. 4D56 din ba yan? Oh, 4D56 din pala itong, ano ito, injection pump ito. Yan. Papalitan lang ito ng repair kit. Kaya pala may tumutulo sa kanyang ano. Yan, yan ang mga dahilan. Kailangan palitan ng repair kit. Oh. Yan, tsura niya, no? May mga gilid-gilid tumatagas. Yan, kinakalas-kalas na. Ayun, natulo na, oh. Ayan, natulo na, oh. Ayan, tumatagas ang kanyang krudo, oh.
Yo, may laman pa pala yan. Oh, yun. <laughs> May laman pa pala yan, Alan.
Sabi ko, boss.
Saba.
Sabi ko magdala sa Arabo eh.
<laughs>
Pag uwi. Wala yan?
Oo, maghatid. Okay, okay na. Oo, okay. Hiwa-hiwalay na.
Ganito. Tigas naman ito.
Ito na guys, yung ipapalit natin repair kit. Yan. Doon sa kanyang injection pump. Ito ipapalit natin. Yan, yung mga ito, yan. Mga gasket, ayan. Ito, ayan, ayan, mga yan, oh.
Ito yung repair kit ito. L3. Pang 4D56 to guys ha. Ito palit natin repair kit. Kaya pala tumatagas kasi yan, mga sira na yung kanyang mga o-ring, saka copper washer, yung mga gasket sa mga gilid.
Makakabit niya para sa Pajero.
Yan. Yung ating papalit to, ha. Repair kit to ha guys. Ha. Yan, may mga plastic, maraming klase. Yan, ito yung papalit natin dito sa ano to, sa kanyang, yan, sa ginagawa na yan.
Doon ka maglit tayo. Nga mag.
Ayan guys ha. Yan ang ipapalit dito. Ito, repair kit. Yan. Injection pump repair kit ng 4D56. Yan, isang set to. Yan. Yun lang ang dahilan nun guys ha. Kaya naglilik yung kanyang injection pump kasi ito naging problema yung kanyang mga repair kit. Sira na siguro katagalan. Kaya ito palit natin repair kit. Kaya kung magpapalit kayo guys, dapat isang set na na repair kit gaya nito. Yan. Huwag yung pa isa-isa kasi pag pa isa-isa baka naman tumagas yung iba naman. Kaya dapat isang buong repair kit na agad ang papalitan nyo para mas maganda. Wala nang tagas guys. Ayan guys. Yan ang gagawin dyan. Yan guys, kalas na lahat. Ayan oh. Yan ang laman ng ating injection pump yan, oh, 4D56. Ayan, dyan kakabit yung ating pinakitang repair kit. Yung mga o-ring, mga gasket, copper washer, yan, dyan lalagay lahat dyan guys. Ayan oh. Yan oh, dyan lalagay lahat. Ang daming laman ng injection pump, mahirap paggawa. Kaya dapat pag may tagas ang injection pump nyo, repair kit, sunset na agad ang palit nyo guys. Ayan oh, ayan. Ayan guys, sana kahit paano may mga kayong tip o idea man lang sa i-share na yung video. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at i-post guys. Yan guys, thank you for watching guys. Ayan, dahil pyesa ng injection pump guys ha. Ayan oh. Ang hirap maggawa niya, kaya dapat lagi isang set na ipapalit nyo para hindi kayo magdobleng gastos. Okay guys, yan. Ang liit-liit, ang daming pyesa. <laughs> Ang daming nagkalat, oh. Yung napakarami niya, no.
Kala niya eh.
Oh, yan, oh. Napakarami, oh.
Kala hindi magkakasya doon ano.
Oo, oh, napakarami, oh. Liit-liit na <laughs> injection pump, oh. Napakaraming, ano, pyesa, oh. Yan. Kaya mahirap. Ayan. Ayan. Oh. Ng cleaner. <laughs> Cleaner.
<laughs> Tigalinis.
Naumpisa na cleaner.
Yan guys, hindi na natin papakita kung paano ibalik yan. Sa dami niyan guys, baka abutin tayo ng magdamag pagbibideo guys ha.
Parang nila dito na to
Yan, oh. Thank you for watching guys.
Kapag nila fuel filter ta.
God bless you all guys. Yan. Kakabit na yung ating repair kit na kinuha guys.
Na fuel filter.
Okay guys, thank you for watching.